Mga boss, tumbahan sa lubi ang service drop wire na. Ha? Nasa yuta. Mga balay. Tumbahan sa lubi, duha ka balay. Parang sa disgrasya pagid ang balay. Ugno ang balay na tumbahan ang service drop. Tara. Mga boss. Ha? Tumba. Ligon nga wire, oh, wala na kuan. Nahanger lang ang lubi. Pero ang balay, disgrasya ang balay. Ah, igo. Igo ang balay. Wala ra. Ang balay. Ah, takilid ang balay. Ang mga boss. Takilid ang balay. Langkat ang kuan. Langkat. Tanaw nato ang taas. Okay. Man. Ato ning i kuan. I-off ilang plangka, naka-off na. Na naka-off. Tapos diri naman okay man ang kuan. Pero ang kining balay tumba. Kilid siya. Karangan. Katong isa, oh, langkat. Sus. Mga boss. Grabe ka kusog sa hangin. Duha man ni kalubi ang natumba. Duol ni siya sa eskwelahan, mga boss, oh. Sus, nara yun, nadiri ang service drop ilang gikuan. Sa naman to. Ikuan nato ning live. Delikado ni. Sa nato ni kuan ning live. Padapli nato ning live. Diri na nga balay. Langkat ang kuan. Langkat ang kwentador. Ato ni ibutang diri sa lubi para dili kuan. Ah, uh, sa mga idol ha. Mga boss, ato ang gihikot diri para basig magsiga kalit karong pisa 20 City. Makuan sa mga bata.
Ang live diri ni nga balay. Sepe oray na ni na. Ay, kuting, kuting, kuting medyang. Sirado ah. Tanggal. Ah, sarado ilang gate. Pero no, langkat. Langkat ang kuan. Oh. Okay na, eh, okay na itong kuan. Balay. Ah, sige mga idol. Salamat. Basta kuan, na video na nato ni para may bawaan sa taga Dasurico. Nara, duha ka lubi o putol. Murag naa pa pod didto ni daw sa pika sa unahan. Adto nato. Pero palungon sa nato ni, mga idol. O i-post lang nato ni. Tara. Kuha na there, humana din ina kuha nila, idol, ang pikas.